Hi guys! Good morning! Nandito pa rin tayo sa Tribal Village. Lilibutin natin dito guys ang mga bahay nila dito. Ang gaganda ng mga palamuti nila. Galing talaga ang decoration nila dito guys. Ang ganda. Ito daw ang Bangsa Sama. Yan, Sama Tribe. Maglibot-libot tayo dito guys. Ito yung pinakamaganda dito na bangka. Ang ganda talaga ng kahoy. Nara yata itong ginawa nilang bangka. Ganyan daw ang bangka nung unang panahon. Ang ganda. Pulido talaga ang pagkagawa ng bangka na ito. Mayroon pang bangka dito maliit. Ayan guys, sana nag-enjoy kayo sa ating video for today. Thank you so much guys for watching. I love you guys. Abangan ang iba pa nating mga videos. Thank you.